Dito po ay nabuksan sa Amerika, talagang kalat na kalat po talaga ang kwento doon at maging dito sa Pilipinas na si Kris Aquino daw po ay ipinakukulam.
Natalakay nina Cristy Fermin, Romel Chika at Wendell Ramos ang patungkol sa kalagayan ni Kris Aquino sa kanilang programang Showbiz Now Na. Ani Cristy ay kinalungkot ng marami ang ibinalita ni Kris na patuloy na lumalala ang kanyang kondisyon at ang pagkakaroon niya ng ikalimang autoimmune disease. Sa kabila ng pagpapagamot nito sa ibang bansa at pagkakaroon ng mga magagaling na doktor, hiling ni Kris na maisama siya sa panalangin ng kanyang mga kababayan dahil inamin niya sa panayam sa kanya ni Boy Abunda na hindi pa siya handang iwan ang kanyang mga anak. Ayon kay Cristy ay hati ang naging reaksyon ng mga tao sa naging pahayag ni Kris patungkol sa kanyang kasalukuyang kondisyon. May ilan raw na naniniwala at meron naman hindi kumbinsido sa naging salaysay ni Kris. Dagdag pa niya ay kalat raw sa Amerika maging dito sa bansa na si Kris Aquino raw ay pinakukulam. Hati man ang paniniwala ng mga tao pagdating sa kulam, para kay Cristy Fermin ay kung ano man ang nabanggit sa Biblia ay mayroong katotohanan. May ilan raw na nagsasabing total na paggamot na si Kris sa mga magagaling na doktor. Bakit raw hindi humingi ng tulong si Kris sa alternative medicine at albularyo? Isa pang anggulo ang tinitingnan ng mga netizens na ani Cristy ay may koneksyon sa kanununuan ng pamilya nila Kris Aquino. Kasabihan raw ito ng mga matatanda noon na minamana ang kasalanan na nagawa ng kanilang ninuno. At bumabawi raw sa third degree ng kanilang henerasyon. Meron raw nagsasabing kay Kris Aquino tumama ang mga nagawa ng ninuno nila noon. Ngunit saad ni Cristy ay hindi sila naniniwala na ibang tao ang sasalo sa kasalanan na ginawa ng isang tao. Simple lamang raw ang kanilang pinaniniwalaan at ito ay dayo lamang tayo sa mundo. At hiram lamang ang ating buhay. Kaya tama raw ang sinabi ni Kris sa panayam na simula nang magsalita siya sa harap ng mga tao, ang susunod na 6 na buwan ng kanyang buhay ay hiram na lamang niya sa Diyos. Isang realisasyon raw ang makukuha sa sitwasyong ito ngayon ni Kris Aquino, na kahit na bilyonarya pa ang isang tao, na kayang magbayad ng mga magagaling na doktor at sumailalim sa mga pagsusuri na wala pa sa ating bansa. Samantala raw sa katulad ng isang ordinaryong tao, ay hindi kayang gawin ang mga ginagawa ng mga milyonaryo o bilyonarya. Nagkakapantay-pantay lamang raw ang tao pagdating sa buhay at kamatayan. Kapag raw panahon na talaga upang ibalik ang hiram na buhay, ay wala nang magagawa ang pera. Napakomento naman ang ilang netizens sa naging pahayag ni Cristy Fermin. Anila, "Very true yan nanay, sa tradisyonal na paraan ng paggamot may mga iba na gumagaling, pero wala masama kung susubukan. Sabayan ng dasal, nasa kalooban ng Diyos kung hanggang saan tatakbo ang direksyon ng ating buhay. Hopefully gumaling si Miss Kris ayon sa kalooban ng Diyos."